Palang gabi mga kapatid. Eh bro Jun Jun pala, Tolda. Nakalimutan kita kanina. Punta ka na lang bukas. Sakay ka lang ng ano ng PSM Fairview. Pag paalis ka na, mag-chat ka na lang. Tampo. So gusto magpagamot po. Nakalimutan ko si bro. Hina na signal mga buds, mga bro. Sino ba to? Si bro, sino ba to? Si Marcelino Somoson, Carmen Lopez. Shoutout sa'yo bro. Basta PM ako bro Jun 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 Tolda. Pagpapunta ka na para maano kita, masundo kita sa may ano kanto dun sa amin. Yung ayun, magpapagamot po. PM lang po kayo. Tsaka yung magpapatawas. Ayan. PM lang po. Yung ba ano. Pag nagkaroon ako ng gamit yan, saka na ako mamimigay ng ano. Bibili pa kasi ako ng grinder, yung maliit lang. Pero mamigay tayo sa mga walang gamit. So, unahin ko muna ng ano, ng biyahe-biyahe ko. Para pag pupunta ako ng bundok, meron akong pang ano, pang biyahe-biyahe.
Tsaka yung ano, gustong matuto, i-guide ko lang po kayo. Pwede ko po kayo i-guide. PM kayo. Tulad ni Junjun Tulga, i-guide ko siya. Para matuto na siya manggamot kaagad. Yan, dito na lang po, mga kapatid. Salamat po. Pa-follow and share na lang po. Yan po yung huling po. Paggamot, pagpapagamot po, pwede po kayo mag-PM sa akin. Tawas, yan po, pa-PM po kayo. Kahit malayo kayo, kahit gamutin natin yan, kahit sa Mindanao kayo. Sige po, dito lang po. Thank you.